Magandang araw mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel! Tayo ngayon ay nasa unang markahan pa rin ng ikatlong linggo. Dito sa ating channel ay tinatalakay natin ang mga paksa na maaari ninyong magamit kung nais ninyong magkaroon ng paunang kaalaman sa darating ninyong aralin sa Filipino, Baitang Pito, o kaya naman ay nais ninyo itong gawing reviewer sa nalalapit ninyong pagsusulit. Sa anumang kadahilanan, ako ay nagagalak dahil pinagbubuti mo ang iyong pag-aaral. Narito muli si Ginang Cruz upang kayo ay tulungan. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga awiting bayan. Tara, simulan na natin! Ang Pilipinas ay isang bansa na mayaman sa mga awiting bayan. Ang mga ito ay malalim na nakaukit sa puso ng bawat Pilipino at nagsisilbing salamin ng ating kultura, kasaysayan, at mga paniniwala. Isa rin itong makasaysayang bahagi ng ating pagka-Pilipino na nagpapakita ng ating natatanging pag-uugali at pananaw sa buhay sa pamamagitan ng awit o musika. Sa artikulong ito, ating tatalakayin kung ano ang awiting bayan, mga katangian, uri, kahalagahan, at mga halimbawa ng awiting bayan sa Pilipinas. Ang awiting bayan ay tradisyonal na awit na nagpapahayag ng opinyon, damdamin, at karanasan ng mga Pilipino. Ito ay naglalarawan ng pang-araw-araw na buhay, kaugalian, at kasaysayan at tumutulong sa pagpapaunlad ng pagkakakilanlan. Likha ng karaniwang mamamayan, ito'y madalas na tinatanghal sa mga okasyon tulad ng pista, kasal, at iba pa. Sa awiting bayan, makikita ang mga kwento at aral na nagmumula sa kulturang Pilipino. Ito'y hindi lamang isang sining, kundi salamin rin ng buhay ng mga Pilipino.
Sa porma ng musika na may tugma at sukat, ang awiting bayan ay nagpapahayag ng mga paniniwala at tradisyon ng mga tao. Mahalaga ito sa pangangalaga at pagpapatuloy ng mga natatanging kaugalian ng mga Pilipino. Mga katangian ng awiting bayan. Pagsasalaysay ng karanasan at tradisyon. Ang mga awiting bayan ay naglalarawan sa mga karanasan ng mga tao sa isang partikular na lugar o panahon. Ikalawa, kasimplihan ng mga salita. Ang mga awiting bayan ay gumagamit ng mga simple at madaling maunawaang salita na madaling maalala at maaaring kantahin ng lahat. Ikatlo, may sukat at tugma. Ang mga awiting bayan ay binubuo ng mga saknong na may sukat at tugma. Ikaapat, may melodiya. Ang mga awiting bayan ay pinapalutang sa melodiya na sumasalamin sa damdamin ng awit. Mga uri ng awiting bayan. Kundiman, isang uri ng awit ng pag-ibig na nagpapahayag ng pagmamahal, pagpapakasakit, at pagsasakripisyo. Inaawit ito kapag dumadalaw o nanghaharana sa nililigawan. Balitaw. Ito ay isang tradisyonal na romantikong awit mula sa Visayas na ginagamit din sa panliligaw. Kumintang. Ito ay isang uri ng awit na nagtatampok ng mga kwento ng pakikipaglaban, pakikidigma, at kabayanihan. Pananapatan. Ito ang pangharana sa Tagalog na may layunin na maipahayag ang pag-ibig sa isang tao. Oyayi, ginagamit para sa pagpapatulog ng bata. Jonah, isang awit na ginagamit sa pamamanhikan o kasal.
Suliranin, isang uri ng awit sa paglalayag o pamamangka. Talindaw, isang pang-uri ng awit sa pamamangka. Dalit o imno, isang uri ng awit panrelihiyon para sa pagpupuri, pagluwalhati, at pasasalamat sa Diyos. Dungaw, ito ay awit sa patay o pagdadalamhati ng mga Ilocano. Sambotani, isang uri ng awit ng pagtatagumpay. Pangangaluluwa, awit sa araw ng mga patay ng mga Tagalog. Maluway, isang uri ng awit para sa sama-samang paggawa. Kutang-kutang, ito'y isang uri ng awiting ginagamit panlansangan. At rawid-dawit, isang uri ng awit ng mga lasing. Dumako naman tayo sa mga halimbawa ng awiting bayan sa Pilipinas. Awiting bayan sa Luzon. Manang Biday. Isang awit na mula sa Ilocos Sur na tungkol sa pagmamahal sa isang dalaga na nagngangalang Biday. Pamulinawen. Ito ay isang awit na mula sa Ilocos Norte tungkol sa pag-ibig sa isang babae na ang pangalan ay Pamulinawen. Magtanim ay di biro. Isang awit na nagmula sa Pangasinan tungkol sa pagtatanim at pagsasaka. Awiting Bayan sa Visayas. Dandansoy. Isang awiting bayan tungkol sa isang lalaking nagpapaalam sa kanyang minamahal. Ito ay mula sa Visayas, partikular sa lalawigan ng Panay, na sikat din sa ilang bahagi ng Luzon. Og Binhi. Ito ay awitin ng mga Sugbawanon o Cebuano na sa Tagalog ay pinamagatang Ang Binhi. Ili-ili Tulog Anay. Ito ay pampatulog sa bata at isa sa mga kilalang awiting Hiligaynon.
Awiting Bayan ng Mindanao. Ayaw Kaw Magtangis. Sa awiting ito ng mga Tausug, hinihiling ng lalaki na tumigil na sa pag-iyak ang babae dahil dinudurog din nito ang kanyang puso. Dundang Ba Uto. Ito ay isang awitin sa Mindanao na pampatulog sa bata. Dumako naman tayo sa kahalagahan ng awiting bayan. Ang mga awiting bayan o folk songs ay mahalaga sa kulturang Pilipino dahil sa mga sumusunod na dahilan. Una, pagsasalin ng kultura at kasaysayan. Ang mga awiting bayan ay nagbibigay ng malalim na silip sa kultura at kasaysayan ng isang lugar o bansa. Ang mga ito ay nagsasalaysay ng mga kwento, karanasan, at tradisyon na inilipat mula sa henerasyon hanggang henerasyon. Ikalawa, edukasyon. Ito ay maaaring gamitin bilang kasangkapan sa pagtuturo ng mga lokal na tradisyon, kultura, at kasaysayan sa mga bata at kabataan. Ikatlo, pagpapahayag ng damdamin at kaisipan. Ito ay nagpapahayag ng damdamin at kaisipan ng mga tao. Maaaring ipahayag ang mga saloobin ukol sa pag-ibig, pamilya, trabaho, digmaan, relihiyon, at iba pang mga paksa na sumasalamin sa buhay ng mga tao. Pang-apat, pagkakaisa at pagkakakilanlan. Ito ay nagsisilbing sangkap sa pagbubuo ng pagkakaisa at pagkakakilanlan. Ang pag-awit ng mga awiting bayan sa mga okasyon o pagtitipon ay nagpapalakas ng ugnayan ng mga tao at nagpapahayag ng kanilang kolektibong pagkakakilanlan. Panglima, pagpapanatili ng wika. Sa pamamagitan nito, ang mga salitang lokal at mga dialekto na maaaring malimutan dahil sa modernisasyon at globalisasyon ay napapanatili at naipapasa sa susunod na henerasyon.
Bilang pagtatapos, ang mga awiting bayan ay hindi lamang simpleng awit na nagbibigay aliw sa ating pandinig. Ito rin ay nagpapahayag ng kultura, mga paniniwala, at mga karanasan ng mga Pilipino. Ang bawat salita, bawat tugtog, at bawat melodiya ay nagpapahayag ng isang kwento, ang kwento ng ating lahi. Ayan, binabati kita dahil natapos na natin basahin at unawain ang paksa tungkol sa mga awiting bayan. Maraming salamat sa muli mong panonood at pakikinig ng ating aralin. Inaasahan kong malaki ang maitutulong sa iyo ng video lesson na ito sa iyong pag-aaral. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong na rin ito sa iba pang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson? Ikomento mo lang din yan sa ibaba. At don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na ia-upload ko. Hanggang sa muli, ako po si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino Baitang Pito. Paalam!